Welcome to our Bahay Kubo! Let's go! Mag-iihaw-ihaw tayo para sa ating dinner. Ang ating ulam ay inihaw na tilapia at polyamps. Dakoy-koy approved.
Bakit may lupa-lupa yan?
Eh syempre, para hindi masunog yung ilalim, yung kawayan. Kawayan yung ilalim. Ayun, ayan na. Oh, ready na for the ihaw. Ito, lalagyan lang natin to ng ganun-ganun para dito yung baboy. Ayan, lalagyan natin ng ganun. Ng grill. Lalagyan natin ng grill para
DIY grill.
Para hindi mo malaglag yung mga baboy. Baboy.
Wow. At this moment, 6:25 na. Ito ang top view ng aming treehouse ngayong gabi. Ayan ang aming pickup. Ayan. At here is
Love. Hi!
Mr. Dakoykoy. Bababa na ako at meron siyang utos.
Utot.
At syempre, nagkukumpuni na naman si Mr. Dakoykoy. Here it is.
Gumagawa kami ng aming ilaw.
Ilaw para dito sa aming iniihaw. Kami ay nasa summit ng
Bill, Mount Parawagan.
H-Ville, Mount Parawagan. Dito namin napiling magtayo ng aming bahay kubo. <laughs> You can come and visit us. Tama, Mr.
Yeah, anytime.
Dakoykoy? Only for followers.
Yes. Only for followers and true friends. Si Mr. Dakaykay, ay, Mrs. Dakaykay. Si Mrs. Dakoykoy nag-iihaw ng polyams. Tapos siya nang ihawin ang mga black tilapia. At yun ang rice namin at ang sausawan namin ay ito. Sukang sasa na merong sibuyas, bawang at sili at kalamansi.
Huh? Thank you sa Lola Nors para sa aming sukang sasa.
Ayan.
Napakasarap po.
Inihaw lang, talo-talo na.
Napakainit sa bahay kanina, kaya nag-decide kami pumanik dito. Dito mag-dinner. Lamig ang panahon.
Yan, mahangin na. Malamig ang simoy ng hangin dito sa bundok.
Kitang-kita mo yung city lights ng Metro Manila. Mamaya papakita natin kataas kumain.
Where are we going?
Hi guys, this is Mr. Dakoykoy and we're going to have a very nice night walk here in
Walk. Sa summit ng Parawagan. Ayan no, nakikita niyo ba yung stars? Ayan. Lalakad lang kami ng konti kasama ang mga asong gubat. Thank you, Mr. Dakoykoy, for the light. For shedding some light. May sounds pa si Mr. Dakoykoy. Medyo madilim lang. Sorry for the inconvenience. <laughs> Hindi niyo masyado makita ang video.
Ano, ginagay tayo ng dog? Ano? Ayun, oh.
Alam niyo ba kung saan tayo pupunta?
Alam niya.
Trekking sa gabi. <laughs> Stop ko lang ang video mga kadakoykoy at kadeo para lang makapag-focus kami sa paglalakad. Hello, doggy!
Mabait tayo sa kanya eh. Oh, ayan, oh. Tingnan mo.
<laughs> Ginaguide kami ng dog kung saan kami pupunta.
Ginaguide tayo.
Naantay niya kami. <laughs> Kala ko kasi kanina, ari ko na, una na siya sa amin.
Doggy. Doggy, oh.
Hi, doggy! Ayan, nakikita niyo ba si Doggy or naririnig? Yan. Doggy!
Lalagay mo yung ilaw mo sa ulo. Para may ilaw ka.
Sinamahan niya lang kami.
Oh, lalagay ko sa ulo mo to para may ilaw ka. Oh. Oh. Ano ulit? Big head. Oh, yan. Ayan, teka, teka, sandali.
Ito yung aso, ginaide tayo kanina. <laughs> Okay. Mr. D, where are we?
Quezon City. Ayan. Ito yung babae, yun yung diyan tayo nakatira sa Eastwood. Ayan yung Eastwood, yung mailaw. Eastwood yan. Ayan yung San Jose.
Okay. Ito Rizal, itong part na to Rizal, itong nasa kanan natin mga ka-DO.
Sa bayan. Oh, yan. Oh, yan. Yan yung Payatas. Ayan, yung Commonwealth na yun. Ayun, Commonwealth yun. Ayun, oh.
Ayun.
Quezon City yun.
Nakikita nyo ba?
Ayun, Quezon City.
Okay.
Ayan.
So, ito yung Kalakhang Maynila.
Kalakhang Maynila. Yung Manila doon, Quezon City to. Doon, Makati yun.
Yung mga yon, yung part na yon na yan.
Oo. BGC Makati yun.
Nakikita nyo ba? Zino-zoom in ko.
Ah, ayun ang Makati. Ayun oh, may mga building.
Yun yung part na yon na may matataas na building. Yan yung Makati BGC. Ang ganda, di ba? Hindi kayo sanay sa ganitong altitude. Makakaramdam kayo ng konting hilo. Pero nag-a-adapt naman yung katawan natin. At syempre, ang best friend sa night trekking, off lotion.
Iwas kagat ng lamok.
<laughs> Iwas kagat ng lamok pag night trekking. Yan. Off overtime nakasulat. Baka naman, sponsors. Di ko alam kung paano i-describe sa inyo kung gaano kaganda. Siguro, nakikita nyo lang sa video yung parang kumukuti-kutitap siyang ganyan eh. Pero pag nandito ka mismo sa taas ng bundok na to, napakaganda. Makikita mo yung iba't ibang kulay ng ilaw. Ayan no. Yung iba't ibang shape ng ilaw, ng mga buildings. Tapos yan, yung mga bituin. Kikita nyo ba?
Bituin walang ningning.
Ayan no. Kikita nyo mga bituin. Hindi ganun kadami. Kasi mahangin ngayon dito eh. Ayan no. Maano yung mga puno ng saging. Ito, puno naman ng mahogany. Hindi ko alam kung <laughs> nakikita nyo. Napakaganda.
Lakas ng hangin dito. Oh. Oh. I'm on top of the world!
<laughs>
No!
Lakas ng hangin, ang lamig! Babalik na kami doon sa aming bahay kubo. <laughs>
Oh, nakakaya. Yan.
Yan. Nauna na sa amin yung aming doggy.
Loyal talaga yung dogs eh, no?
Kaya nga eh.
No? Ang bilis mo na naman maglakad lang.
Ah, mabilis ba ako, Mr.
Oo.
D? O sige, stop muna. Ah!
Okay, sige. Ako ko sa'yo.
Paano ko malalaman kung tama itong dinadaanan ko, Mr. D?
Basta huwag ka dito sa dayami, bangin yan.
Ah, okay. Bangin na pala ito, <laughs> mga friends.
Bangin yan.
Itong side na to.
Oh. Natumba lang yung mga damo.
So, ganito lang pala kakipot ang ating dadaanan. Aha, aha. Palit naman kami ng lugar ngayon ni Mr. D. Ako naman ang may ilaw at ang guide.
Kumain tayo, pero nag-exercise pa rin tayo.
Ayan.
Di ba?
Nakikita nyo ba kung gaano kadilim? Hindi, di naman sobrang dilim. Kasi may...
Actually, nag-a-adjust yung mata natin, di ba?
Oo.
Yung iris ng mata natin nag-adjust na dun sa total darkness. Ayan, oh.
Nag-adjust na yung aming mga mata sa dilim dito sa gubat. Asan ka, Mr. D? Show them your <laughs> face.
I'm here. I'm at your back. I'm behind your back. I'm following you because you're my reference, because you're the one who has the light.
Am I doing the right thing?
Yes, you are. Yeah.
Yes, you are.
We're walking
We're walking
and walking
and walking.
and walking.
Okay, this is a curve.
It's a slope.
Are we doing this right?
Yeah. Ano yung lubak sa English?
Ayan.
Slope.
<laughs> Slope?
Yeah. Oh, what's lubak in English?
I forgot, Mr.
It's
Dakoykoy.
the road is uneven.
<laughs>
It's a rough road.
Ang haba naman ng ano.
Oh, lubak is rough road.
<laughs>
<laughs> See? You're an English teacher.
Ang haba.
You don't know what's lubak in English.
Ang haba ng English, Mr. D.
It's rough road. It's uneven.
Nahingal kami. <laughs> Hinihingal kami sa aming night walk. Mr. D, I cannot see you.
Here.
Show your face.
I'm here. Wait, stop over for a while.
Yeah.
Because it's a narrow and
Yan. Ngayon ay alas 9 ng gabi. And we're back here sa aming kubo. Namatay lang ang aming solar light. <laughs> Nawalan yata ng charge. At nauna na naman sa amin si Doggy.